Hello guys! Good morning! Today's video, magsasangag tayo ng mais. Yan. Ito ang paborito ko nung ako'y nag-aaral pa. Pinabaon ko nung ako'y nag-aaral. Nagluluto kami ng sinangag na mais. Yan. Ito ay hindi pa gaanong magulang. Mas maganda yung medyo magulang siya para makunat-kunat. Pero ito, dito sa Batangas ay walang, hindi yata pinititinda. Ito ay ano lang to, yung lalagain sana ng aking biyenan. Ako'y bumili. Gusto ko, namimiss ko na kasi yung sinangag na mais. So, okay. So, ngayon ay tayo magluluto. Pero ito, alisin muna natin dito sa may mais. Yan, yan, yan. Yan guys. So, kunin muna natin ito. Na parang kumulubot na siya, saka natin lalagyan ng mantika at asin. Yan, nilagyan na natin ng asin. Yan, nilagyan na rin po natin ng konting mantika. Ayan, medyo makintab-kintab na siya. Ayan po, wala tayong tagahawak ng camera. Ngayon, lalagyan naman natin ng vetsin, pampalasa at pampalinamnam. Ayan. Nung ako'y nag-aaral talaga, ito lang ang pinakabaon ko. Ito ang aking merienda sa umaga. Ayan. Dahil ang aking mga lolo at lola ay may malawak ang taniman ng mais sa Cordon, Isabela. So, doon ako nag-aral. Yan, kaya pagka gusto namin magsangag na ganito, namimitas lang kami doon sa puno, sa taniman. Ayan, matamis. Konting sandok at maluluto na ang ating sinangag na mais.